Abay, may malaking pagbabago na nga na pinatupad itong si JJ Redick sa team ng LA Lakers. Well, yan nga mga idol ay pagdating sa kanilang pag-ensayo, pagpa-practice. Dahil sa balita nga dito sa atin ay sinabi, workouts have featured more live basketball. One-on-one, mga 3-on-3 kumpara daw sa mga past summers kung saan ang ginagawa lang ng Lakers ay panay individual at pati na rin non-competitive workout. And well, yan ang mga idol ay nung under pa ang Lakers team dito nga kay Coach Darvin Ham. Sabi dito, this could be one step of the player development changes that Redick vowed to make when he took the job this summer. At yan nga mga idol ang isang malaking pagbabago na ginawa ni JJ Redick sa team ng LA Lakers. Kanyang pinagpa-practice ng mas competitive ito ngang mga Lakers players. Well, wala man tayong video clip na official ng kanilang pag-ensayo this summer, pero siguradong magiging maganda ang bunga niyan nang dahil alam nyo ba mga idol, etong si Coach Darvin Ham ay nakwento ni Patrick Beverley na humingi daw ng sorry sa kanya, humingi ng tawad dahil nga daw hindi masyadong nagpa-practice ang team ng LA Lakers. Pakinggan nyo itong mga sinabi ni Beverley sa kanyang podcast.
Coach Ham come up to me. What up? I don't even know his move. I'm just, what up? He, can I get 5 minutes? I'm like, oh, okay. Oh, what up, Ham? I just want to let you know, Pat, I apologize. Like, oh, you know, as a coach, never supposed to apologize. Decisions you make is decisions you make. Why? Because you the coach. Apologize, Pat. You was right.
What were you right about?
Need to practice more. That we need to do more. Can't just win off talent. Need to do more. That we need to rep it. Got to rep it. We don't have really time to practice our schedule. F that, coach. Film it. Rep it. There's ways you can rep it. No, that, coach, we confused. Don't nobody know nothing. Rep it.
Yeah.
And then fast forward, and you was right. If you don't rep it, your will be out.
Mm-hmm.
Well, binulgar nga ni Patrick Beverley na parang naging complacent ito ngang si Coach Darvin Ham at hindi nga nila masyadong inensayo siguro yung mga plays na kanilang gagawin. Kaya naman pagdating sa court ay nakikita natin ang Lakers mga idol na parang ang hindi nila alam ang kanilang gagawin. At yun palang rason, binulgar ni Patrick Beverley hindi masyadong nagpa-practice itong team ng Lakers at kung mag-practice man daw sila ay konting panahon lamang. Pero under sa bagong coach ng Lakers na si JJ Redick, abay mukhang ang focus niya ay ang pagpapractice, pag-iensayo, pagsasanay nga nitong mga Lakers players para nga handa sila pagdating na ng laban o ng official game. And definitely itong malaking pagbabago na ginawa ni JJ Redick will only result ng maganda dito nga sa team ng LA Lakers. Nang dahil ang isa sa magandang bagay niyan ay madedevelop ang kanilang chemistry on and off the court. Nang dahil kung mas maraming practice time, mas magagamay ng mga Lakers players ang isa't isa na siguradong makikita nating magbunga on the court. So definitely this is an exciting news para nga sa maraming Lakers fans na ngayong off-season nga ay walang masyadong galaw itong ang Lakers pagdating sa player signings. Pero itong magandang balitang ito mga idol ay for sure ay magpapa-excite nga para sa mga fans para nga next season. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.